Hello mga kumarites, ayan, sigurado ako yung iba sa inyo, inaantay na itong aking mini vlog na ito. Pagpasensyahan nyo na at ngayon ko lang na-edit dahil ngayon lang ako sinipag. Bali si B nga pala mga kumarites ay kahapon pa nagpunta dito sa bahay. Bali nag-commute nga lang pala siya mga kumarites. Nakasakay na nga pala kami dito sa inarkila ni Ate na van. At syempre niready ko na rin itong vomit bag na in-order ko dito sa Orange App. Syempre mahirap na baka magkalat pa ang mga bata dito, nakakahiya naman. Bali sino-sino nga ba yung mga kasama sa pagsundo sa aking kapatid sa airport? Ayan, ito nga pala yung pangalawa kong kapatid. Syempre kasama din yan at saka yung dalawa niyang anak. Bale, yung panganay niyang anak si Ate Pia, dinaanan namin dito sa school dahil hindi rin pumayag na hindi rin siya sasama. Kahit nga sa hapon ay meron pa nga siyang practice pero hindi na siya tumuloy para lang makasama nga dito sa amin. Bale, si Ate Pia nga ay medyo mahina rin sa biyahe kaya ayan, inabutan ko ng isang vomit bag. At syempre itong Terapape, lagi din natin dala. Dahil mainam nga din ito sa mga mahihiluhin tapos sa mga masasakit ang ulo, eh pwedeng pwede nga ito. Kahit singhot-singhutin nga ito sa biyahe, eh ayos na ayos nga at mawawala nga ang hilo nyo. Bali si Kuya Nash nga ayan, nahilo na at natulog. Maigi na nga lang at nakatulog para nga hindi mahilo sa biyahe. O diba, ang gagaling magsisama pero ang hihina naman. Ayaw daw kasi nilang mamiss yung moment. Na oo nga naman, bakasyon naman na nga, bakit pa hindi isasama ano? Syempre alam nila na si Tito Dawin nila ay matagal naging single bago nagkaroon ng girlfriend. Eh alam nyo na, as a supportive mga pamangkin, ayan, mga nagsisama para daw makita nila yung reaksyon ng Tita Chrislyn nila. Syempre alam din nila na lagi lang sila magka-video call at hindi pa sila nakikita ng personal. Kaya kahit sila ha, mga binata't dalaga na kasi yung mga pamangkin ko, eh kahit sila kinikilig-kilig din. Yung dalawang lalaki nga, si Kuya Nash at saka si Kurt, katabi pa ni Tita Chrislyn nila dati pagtulog dito nung nagbakasyon. Eh habang patulog ayun, nagpapakwento kung paano sila nagkakilala ng Tito Dawi nila. At sa mga bago pa lang sa vlog ko, yes po, parehas na po silang may anak. Bali si Chrislyn po ay tatlong lalaki yung anak niya at si Dawi naman ay dalawang babae. Mga kumarites, umalis nga pala kami sa bahay ay mga two thirty. Dumating kami dito sa airport ay mga four thirty na ng hapon. At syempre mga kumarites, may baon kaming bala. Syempre mga kumarites, mahirap nang magutom dito. Wala naman tayong bibilhan at saka mahal. Para makatipid nga ay nagbaon na lang kami ng kanin at saka mga tinapay. Bali si Chrislyn yung nagluto ng adobo at ako naman nag-steam ako ng siomay. Tapos bumili na rin ako sa bakery ng mga tinapay para nga may merienda din kami dito sa van. Dito na lang din kami kumain sa van mga kumarites. At ayan si Kuyan driver, sabi ko mag-hi siya sa vlog ko at makikita siya dito. Napakabait nga din itong driver ng van. At syempre mga kumarites, baon-baon ko yung toyo ni Chrislyn hanggang dito sa airport dala namin. Charis. Syempre hindi ko i-claim na akin to, kanya to. Konti lang kasi ako magtuyo, yung kanya kasi madami, tas iba-iba pa ng flavor. Charot. Kaya dun sa mga taga San Pablo dyan mga kumarites, kung may kakaunin kayo sa airport o kaya ay may susunduin, i-message nyo si ate kasi siya yung nakakaalam dun sa contact number nung pinag-arkelahan nitong van. Bali five thousand five hundred yung arkila namin dito mga kumarites. Eh sa pagdating ng panahon hindi natin alam kung tataas. Ang kagandahan dito mga kumarites, malaki na siya at ilan nga eh pwede nga makasama. Nung nagbakasyon kasi dito mga kumarites yung kapatid ko, nung three years yung kanyang kontrata, ang naarkila namin nun is maliit lang. Bali ang kasama pa namin nun yung dalawang anak ni Darwin, pero hindi pa sila magkakilala ni Chrislyn nun.
Bumaba na pala kami mga kumarites sa pag-aakala na nakalapag na yung eroplano.
Mga kumarites, pupunta na tayo dun sa gate, gate, gate. Aabangan na natin siya doon kasi lumapag na yung eroplano. Doon na kami mag-aantay. Tapos si Kuya i-message na lang namin para doon kami antayin. Kasi bawal na doon yung... Bawal nang tumigil doon. Kasi marami nang ipinagbago doon dito. Kasi nung kumain, nung kumaon kami, nung kumaon kami, bawal daw dyan. Bawal daw dyan. Yan. Dati kasi mismong tapat nung gate kami nakaparking. Ngayon hindi.
Kasi mga kumarites, ang sabi ng kapatid namin, alas sais ng hapon siya lalapag dito sa airport. At ayun nga siguro sa pag-aakala ni Kuya, ay nakalapag na yung eroplano. Para kasing meron siyang map na nakikita doon kung ilang eroplano na yung nakalapag dito sa airport. And ayun, yung mga tumbler ng mga bata hindi namin dinala kasi sa pag-aakala namin na baka saglit lang kami dito mag-aantay. Bali pa mula sa parking, medyo maglalakad pa tayo ng kauntian dito sa pataas. Hindi naman din kalayuan, akala ko naman eh sobrang layo. Kita nyo naman si Kuya Nash eh sinusulit na talaga si Tita Chrislyn niya. Dahil pagdating daw ng Tito Dawin niya, si Tito Dawin niya na yung ka-holding hands, hindi na siya. Bali magsi-six nga pala kami pumunta dito sa may taas. Dito kasi yung antayan ng mga dumadating galing airport. Sabi ni Ate Jen, sa taas naman daw, dun daw yung iyakan. Sabi ko, ah, magkaiba pa pala yun. Nakakatuwa nga din kasi yung mga anak ni B, nakasubaybay nga din sa pagkikita ng kanilang Tito Dawin. At gusto ko na nga din sila ma-meet. For sure, magkakasundo sila ng mga pamangkin ko. At mausisa mo nga sila, sila din yung magkakalaro. Bali, ayan na, andito na kami sa waiting area mga kumarites at nag-aantay na lang din kami. Kahit nga yung mga followers ko na lagi nga ako nag-a-update sa kanila, kada upload ko ay nakasubaybay sila. Tinatanong ako kung wala pa ba. At dahil nga wala pa, ayan, naiihi na ako mga kumarites. In fairness naman sa C R ng airport ay malinis. Siyempre, i-flex ko ulit tong blouse ko mga kumarites. Pumunta na kayo sa aking yellow basket. Baka naman. Kahit magkaparehas tayo, walang problema. Basta hindi tayo magkasama ha. Baka kasi mapagkamalan tayong kambal eh. Buti na lang mga kumarites, suot ko yung salamin ko. Hindi ko kasi to kinakalimutan eh, kahit tayo eh nasa biyahe. Sobrang labo na talaga ng mata ko eh, alam nyo na. Gusto kong makita yung moment, kaya gusto ko talaga ay malinaw. Sa mga nakasubaybay sa akin dyan, pamula na nag-update ako, naku, maraming maraming salamat sa inyo dahil kumita naman ako kahit papano, charis. O diba, silang dalawa talaga yung kino-content ko kasi mas maraming views. Syempre, pagkakakitaan ko muna sila. O diba, si B excited pa yan kanina, pero ngayon, gusot-gusot na yung tissue kasi naiinis na. Eh, ang tagal naman pala kasi, yung palang unang eroplano, hindi pala doon nakasakay. Si Kuya driver talaga, eh di ayan mga kumartes, nakareceive ako ng text na pababa na daw yung eroplano. Eh hindi nakasave yung number ng kapatid ko sa akin, kaya sabi ko, si Dawin ba to? Nung kinonfirm ko kay B, eh di ayun nga yung number, ang sabi nga ipababa pa lang ng airport. O eh di for the antay na naman kaming mga person. At dahil nga medyo matagal, ayan si Kuya Nash nauuhaw na.
Sabi kasi ni Ate Jen, wag na daw dalhin yung tumbler niya kasi hindi naman kami magtatagal dito. Ang ending, inabot na kami ng gabi kaya ayan si Kuya Nash nakakaawa, tubig daw tubig. Kaya kita nyo naman, putlang-putla na. Kaya sabi niya sa Tito Dawin niya pagdating Jollibee daw kasi ang tagal namin nagantay. Kaya anong oras kami pumunta dito? Mag-aalas sais. Siguro ito'y mag-aalas otso na ng gabi. Eh mga ayaw naman magpunta sa parking para kumuha ng tubig. At ayan, kahit si Binga ay naiiyamot na rin. Talagang hindi na maipinta yung mukha niya dyan kasi medyo naiinip na nga din. Hindi naman namin masisi yung isa at wala din eh. Mamaya na lang pagdating tsaka natin sisihin ba't ang tagal. At ayun nga, maya-maya nag-text na nga si Dawin dun sa kapatid kong babae. Ang sabi niya, nag-aantay na lang daw ng bagahe. Kaya ayun, eh di for the antay na naman kami. Syempre excited kami lahat eh. First time nila magkikita ng personal eh. Magkaiba kasi yung video call sa personal. And finally, ito na nga, magkikita na sila. Pagpasensyahan nyo na, yung totoong video nito ay talaga namang ang tili ko. Para akong baboy na kinakatay. Nung napanood nga nung kapatid kong panganay, sabi sa akin, ang ingay mo naman, parang ang baboy na kinakatay eh. Si mother kasi at saka si kuya nasa bahay lang din at nanonood lang din ng update ko. O di ba mga kumarites, no more sana all. And alam nyo ba, natingin ko talaga sila na for each other kasi sa mga pinagdaanan nila sa buhay, siguro naman ay natuto na sila. Nung una nga talaga, hindi namin alam na magkakaroon pa ng partner itong aming kapatid kasi hindi naman siya naghahanap eh, kusang dumating. Dahil parehas sila ng pinagdaanan mga kumarites eh. Yung mga past nila na toxic relationship, ayaw na nilang maranasan yon. Na totoo nga talaga yung sinasabi ni Lord na kapag para sa'yo, para sa'yo. At ayan mga kumarites, napatake to pa nga pala kami dito. Kasi naman walang parampahan doon sa pinagdaanan ng kapatid namin, kaya yun umikot pa siya. O diba, si Binang liit. Si Kurt nga inggit na inggit sa Tito Dawin niya eh. Sabi ko nga kay Kurt, mag-abroad ka din para may ganyan ka din. O diba Kurt, sana all. Huwag kang mainggit at napakabata mo pa, marami ka pang makikilala. Eh ito naman dalawang ari, nasa tamang ng pag-iisip at nasa tamang edad na. Nandun na sila sa point na bakit pa sila maglolokohang dalawa? Eh naranasan na nila yun eh, ayaw na nilang bumalik doon. Sinubok na sila ng mga pagsubok na dinaanan nila. Siguro naman deserve na nilang lumigay ang dalawa ngayon. Alam mo kasi talaga pag ang relasyon para sa'yo eh. Alam nyo ba kung bakit? Walang hadlang. Dahil parehas pamilya eh walang kumokontra kung anong relasyon meron sila ngayon. Nakakatuwa din na very supportive ang bawat pamilya. Na kahit si B, yung mga anak niya eh excited na rin makilala ang Tito Dawin nila. Maya maya naman tinext na ni ate yung driver nung van at ayan, kinukuha na yung mga bagahe ni Dawin. Sa mga nagtatanong dyan, bakit wala yung mga anak ng kapatid ko, hindi po namin kasama. Malamang wala dito, hindi nyo nga nakikita eh, kayo talaga. Bukod naman ng kwento nun at sa ngayon, hindi muna tayo magsasalita at pag hindi pa okay ang lahat. Sa ngayon, ito muna at moment muna nilang dalawa ang ating i-vlog. And ayan, pauwi na kami mga kumarites at ito nga pala yung airport. Kita nyo, meron siyang baba at taas. O diba, yung mga bata nga sanong-sano eh, no nakakita ng malalaking building, ospital daw. Diyos ko, Mayo, sabi nila, ang dami daw ospital sa Maynila. Kay naman ng mga bata, are, palibhasa yung mga probinsyano. Dahil nga mga gutom na kami, ayan, nagpatigil nga kami kung saan merong malapit na Jollibee na madadaanan. Para nga naman, uuwi na kami, eh mga busog na. Kesa naman doon pa kami kumain sa San Pablo, eh baka Yung mga Jollibee doon ay sarado na. At ayan yung mga bata bumaba din ng sasakyan. At dahil nga madami kami mga kumarites, talagang doon kami natagalan sa pag-order ng pagkain. Bale si ate nga at si ate Jen na lang yung nag-order ng pagkain, pati na rin yung driver. Tapos dito naman sa may labas ay may red ribbon, may mga tindang tinapay, kaya yan pumasok kami at baka meron kaming maibigan. Bale si ate Jen kasi bumili din dito, si ate bumili din, eh di nakigaya na rin ako, bumili na rin ako mga kumarites. Akala ko hindi ako mapapagastos pero napagastos din naman tayo. Bumili nga lang pala ako ng isang balot na ensaymada, apat na piraso or limang piraso ata yung laman nito at saka isang chocolate bread rolls. Pagkatapos ko nga bumili ay lumabas na nga rin ako at bumalik na nga ulit ako sa Jollibee. Bali si Darwin at si Chrislyn pati yung driver ay naiwan na lang dun sa sasakyan. Buti na nga lang yung Jollibee dito ay mabilis nga silang kumilos mga kumarites kasi hindi naman kami inabot ng ganong katagal. At maya-maya nga lahat nga ng order namin ay nirebisa na nga ni Ate Jan at saka ni Ate, baka kasi magkulang. At ayan, nagtulong-tulong na nga kaming madala itong pagkain doon sa van. At yung mga bata nga ay may mga bit-bit din. Bali mga kumarites, sa van na lang din kami kumain para si kuyang driver ay makakain din. Para yung mga inumin ay hindi nga matapon. Unang-unang bilin nga ni Darwin, pagkalapag niya ay Jollibee daw. Bakit nga tayo mga Pinoy no, kapag ka talagang hindi nakatikim na matagal ng Jollibee, eh Jollibee talaga yung unang hahanapin. Lalong-lalo na nga yung mga O F W natin dyan. At si Darwin nga, eh Jollibee nga din yung unang hinanap niya. And finally, we're home. Ang bilis ng limang taon mga kumarites na andito na ulit siya. Samantalang nung unang-unang alis niya, ang sabi namin sa kanya, mabilis lang ang three years. At nung nagbakasyon siya after three years, sabi namin madali lang ang two years na andito ka na ulit. And ano nga, andito na ulit siya. Grabe ang bilis. Bali ako na nga pala nag-abot ng bayad kay kuya. Bali si ate naman bumaba na doon sa kanila dahil dadaanan din naman itong van. Ang sabi ko nga kay kuya, pasensya na sa kalat namin. At pagkadating nga dito sa bahay, ayan, ang aabutan ay magiinom pa din. Ay ano pa, maglalasing ang kuya. Syempre, yung bunso, ganun din. At ayan, after two years na andito na ulit siya sa bahay niya. Si Darwin kasi pag uwi niya dito, ang puti niya. Kaya ayan si kuya, maputi din naman daw pero half-half. Tapos itong asawa ko sumabat, silipin ko daw yung itlog niya at maputi din, kainaman. Syempre, puti na hiram yan galing Japan. Mausisa mo ilang araw lang yan dito. Balik na ulit yan sa dati. O siya mga kumarites, hanggang dito na lang muna ang ating mini vlog. Syempre may susunod pa, basta sinipag ako. O siya, thank you for watching. Bye!